Tanggol, kailangan mo tulungan si Tanggol!
Ano nangyari? Tinabos kami ng mga tauhan ng mga Guerrero. Nahiwalay sa amin si Tanggol.
Ano?
Planado ang lahat, Ramon. Alam nila kung saan kami dadaan.
Ramon, humiwalay sa amin si Tanggol para makatakas kami. Kailangan sundan mo ang anak natin. Kailangan ng tulong ni Tanggol.
Franco, handa ang mga tao natin. Lulusubin natin ang mga Guerrero.
Pagbabayaran nila lahat ng mga ginawa nila sa anak ko!
Ramon, teka muna! Teka muna! Ramon! Lahat ng Guerrero! Paano si Don Gustavo? Tatay ko!
Ilang beses na kami pinagtangkaan ng mga Guerrero. Hindi na ako papayag ng may matira pang isa sa kanila.
Gamitin mo ang utak mo. Pinagtangkaan ng buhay ng anak mo. Kakampihan mo pa sila. Sige, Ramon! Lusubin mo sila!